Dito na pala kami dito sa bahay ni ng isang Kalinga partner, guys. Ito po yung kanyang bahay. Um, narating din namin, guys. Two and a half hours. From Maynila hanggang hanggang Tanay Rizal. Hindi, nakarating na rin kami sa wakas.
Buhay na.
Pag nag-commute kayo guys is four hours daw siya.
Ang kuya ko dati
And a half. Pero may dala naman kami ng sasakyan ay bali two and a half hours lang ang binabiyahe namin, ano?
sinecheck ako. May nagre-vlog, content ka. Tapos mangharang ka ng mga bababa dyan, ng mga galing ng bundok.
Oh.
Content mo.
Ay, talaga.
May mga pasan-pasan na.
Ano po, ano po yung ano? Ah,
<laughs> Sila Roda, nung pumunta dito, lahat ng dumadaan. Hinaharang nila, kinokontent nila eh. Titinda ng, ano, ng gabi, may pasan na mga sako. Oo. Nag-ano ko, nagpatanong ako. Dati nga, five hundred fifty square meters, fifty thousand lang. Yung mga uh, panapanahon ng high school ata. Mas mura pa noon. Pero ngayon kasi namura na rin yung mga tao. Per square meter na din yung kanilang ano.
Kasi may papel din siya.
Mm, mura naman. Nagsabi na sa akin si mama mo dati nung magkausap kami.
tagal ka na nag-yosi
Mm-mm, tagal na, dalaga pa ako.
Oo. Kami ni Ate Day dun dati.
Kayo din? Tin- Tinigil niyo na?
Sa Olongapo. Tigil na. Natigil na. Si Mami, naku. Kajamming mo yun.
Oh, kaya, kaya sabi nga niya, Sis Daphne, pag magkita tayo, talo ka sa akin.
Oo.
Kung ako, may limit ako, sis. Araw-araw ko mga siyam na piraso lang talaga.
Isang piraso dami nun ah. Sa bagay, pagka palakasan talaga.
Oo.
Kaya mo nga isang ka isang araw, eh, lalo na pagka busy ka, di ba? Kung marami kang gagawin.
Oo. Lalo.
Taas kami dati, di ba yung tinitira namin?
Taas kayo? Mm.
Yung buong baba na yun, punong-puno ng ano yun, ng filter ng... Paano yung mga kapitbahay namin doon na mga kainuman din namin, mga kaidaran din namin.
Ganon din. Oo.
Oo, doon nagtatapon. Lahat kami doon nagiinuman, umiinom.
Tapos, lumagpas pa kayo dito.
Ngayon, tahimik na yung apartment, puro teacher na kasi nandun.
Pag dumiretso-diretso kayo dyan, dito na.
Ah.
Paano na kayo?
Ayan yung alaga ni Sis Lori, oh.
Tayo, ano? Tayo.
Si Mingming. Mingming, gutom ka, Mingming? Gutom ka? Oo daw, gutom daw siya, Sis Lori.
Ha?
Gutom daw yung Mingming mo. Gutom ka, Ming?
Oo! Hindi yan sa akin!
Itong orange sa'yo?
Oo, kay na kuya.
Sabi ko, gutom ka ba, Ming? Mm.
<laughs> Yan ano, pagka nagbukas na ako ng pinto, nandiyan na silang lahat.
Sumagot.
Ito po yung kanyang kapaligiran. Ako, ang sarap ng simoy ng hangin guys. Grabe. Eh, sa Mayni-, sa Maynila, wala ka nang mga ganito na simoy ng hangin. Simoy ng usok ang mayroon doon sa Maynila. Dito guys, hangin talaga. Sarap. Lalo paghapon dito siguro guys, ang ganda.
Kaya pag mag-isa ka dito, tayo lang ako sa kwarto. Tatayo lang ako pag magla-live. Tapos tapos mag-live. Doon na naman sa loob. Magkano kuryente? Ano, maabot ng one seven. Ito na yung maghapon. Oo. Oo, meron na. Kasama na pati tubig. Ah, may tubig na kasama na yung tubig. Ito na po. Ayan o, tuyo na yung ating ginataan.
Diyos ko, ang ganda naman ng aking aming kusinera, oh.
<laughs> Siyempre, ito, ang pagluluto ko ay ano, may kasamang pagmamahal.
Napaka-beautiful. Ayan, ang masarap pag nagluluto na may kasamang pagmamahal.
Ayan. Oo. Oo, kasi kanina may mga ano yan eh, sungot-sungot.
Mm.
Inisa-isa ko yan, guntingin.
Mm.
Kaya mabusisi po, mabusisi po pagluluto nito.
Maubot.
Kaya ito yung napili ko kasi mahirap lutuin para masarap kainin. Ay, grabe! <laughs>
Ay, ayan ang gusto ko eh, yung magluto na, na may kasamang pagmamahal.
Oo, yung pinaghirapan ba?
Yun ang pinaka-best talagang kainin.
Mm-mm. Yes. So, ayan, matutuyo na.
Tapos lalo't na ang naglulutong sobrang mapagmahal.
Ay, sana all minamahal.
Oo, no?
Oh, bakit nasunog na yung ilalim? Oh, di ba?
Pahinaan mo na lang yung ano, apoy mo.
Kasi nagchichikahan nga kami dalawa. <laughs> Ay, nahulog tuloy. Hmm? Kaya mo na nga yan.
Okay ba yan? Malinis naman yan.
Kaya mo siya dyan. So, ayan po. Matutuyo na yung ating hipon na niluluto. So, mamaya matitikman nila yan kung gaano yan kasarap. Tapos, may, oo, nagmamantika siya.
Masarap yung nagmamantika pa, no?
Kaya yan. Haluin natin at na, nasunog na yata yung ilalim.
Mm.
Hindi na. Ayan to, ito yung sinasabi kong ano, uh, famous na ulam dito.
Anong, adi, anong ano niyan? Anong, hindi, ibig sabihin, anong pangalan ng tawag dyan sa luto mo na?
Sausawan? Wala, ginataan lang. Ginataan ng hipon. Kasi kaya lang ang hipon is galing sa lake, hindi sa ano, hindi sa ilog.
Ah. Ah, ma-, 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 malinis.
O kaya malinis siya. Saka sa fish cage yan.
Mm. Sa ilog kasi amoy gilik.
Oo, may ano, may puti.
Putik.
Kasi sa mga bato sila nakasiksik. Pero ito, galing, na, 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 nasunog?
Mm-mm.
Pahinaan mo pa kasi apoy mo para mag-ano.
Bakit ano? Hmm? Masyado ako nagdadaldal kasi. Kaya ayan.
Mm.
Ay, hello sa lahat ng mga nandyan. Ayan, tayo po ay kakain na maya-maya.
Tapos na ba yung live mo?
Hindi ko alam.
Eh, ano namatay?
<laughs> Hindi, hindi yan.
Hindi, doon sa labas.
Ah, nasa labas pa.
Nasa labas yung live. So, ayan po. So, sa lahat ng mga manonood ng video ni uh, Sis Daphne B.
Mm-mm.
Vlog. So, ayan po yung ating special.
Mm-mm. Pa-shout out mo naman ako dyan sa mga ka-viewers mo.
Yan. Yan, sa mga viewers ko, dapat doon sa live. Sa mga viewers ko, yan sa ating mga uh, minamahal na mga kabady-body loves yan, pasubscribe naman. Siyempre, Daphne B. Vlogs yan. Kasama po natin yan sa Team Kuroda. Yan, isa sa mga talaga namang sinasabi natin, lahat naman ng Team Kuroda, solid talaga. So, wala tayong masasabi sa bawat isa. Yan. So, shout out, ayan, sa aking mga viewers, pa shout out and pa-subscribe kay Daphne B.
Yan.
Vlogs. Kalingap din po yan. Nag-ano, nag-start din yan kay Kuya Bal. Siyempre, umuwi lang dito dahil may trabaho.
Mm.
Yan. Ay, konti na lang. Oh, yan na, oh.
Sarap-sarap naman yan.
Medyo ano na siya, nagmamantika na siya. Pero gusto kong lagyan ng ano, ng mantika.
Nang.
Kasi para hindi na.
Wag na. Wag na kasi ano na yan, nagmamantika na yung gata.
Nilagyan ko yan ng ano eh. So, ayan. Tuyuin ko lang.
Mamaya na yan. Oo.
Tuyuin lang natin ng konti.
Ma cholesterol na tayo masyado.
Nasaan na yan si ano? <laughs> Ay, meron naman niyang pambalanse.
Hindi ako kumakain ng hipon, no guys.
Ayun ang sinasabi ko, hindi siya kakain ng <laughs> hindi siya kumakain.
Pero ngayon guys, titikman ko guys. Kasi ini-stop ko na talaga ang pagkakain ng hipon dahil yung doktor ang may sabi sa akin. Hipon, like hipon, uh, crabs, or ano.
Ay, seafoods!
O, o lahat ng seafoods pinagbawal na sa akin.
Yun tayo eh.
Ha? Pero ngayon guys, kakain ako guys.
Ang sarap pa naman. Ang sarap.
Iinuman lang natin ng gamot yan guys.
<laughs> Kaya, kaya, oo.
Kunwari, walang sinabi ang doktor.
Mm-mm.
<laughs>
Sa bagay guys, dalawang taon naman siguro matikman natin. Yung nasa ano kami, Sis Lore, nasa, nasa, dito sa may, dito sa may Quezon City yung sa, sa parang sa Samyupsam siya.
Mm. Mm. Sa?
Di ba doon lahat ng seafoods?
Oo, oo. Ay, oo.
seven hundred fifty per ano, per head.
Tapos, ta- tapos ipapaluto mo.
Sabi ko sa'yo, inggit na inggit ako. Ang lalaki ng mga hipon, oh.
Tapos ipapaluto, di ba?
Diyos ko. Kami na magluluto doon sa table.
Oo, kaya nga sa table.
Mamili lang kami doon ng anong gusto namin.
Teka lang, magpiprito na ako para makakain na tayo.
Maaga pa naman, sige lang.
Aga pa. Eh.
Maaga naman. Busog naman kami. Ang dami kaya namin kinain.
Magpiprito kami.
Oo, magprito na.
Kamagulo. Magulo ko eh.
<laughs> Magprito na para dire-diretso na yung ating... Anong oras na ba? Anong oras na ba?
Kaya parain, ma'am Ana.
Halika na, dito na tayo.
Yan, may jacket ka na. Ha? Ay, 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 mahulog, hulog.
May jacket ka na. Nakaano lang. Ano?
Yung mga vlogger. Yan talaga mga vlogger, hindi makakain ng walang ano.
Ay! Umaakyat pala.
O, game na. <laughs> Umakit pala
Darius! Halika na.
Oo.
Mamaya na yung mangga.
<laughs> Tama-tama para umangat ng konti. <laughs>
Game, game, game.
Tanggalin ko na.
Halika na, mamaya na yung mangga.
Oh, game, game, game daw.
Mm-hmm. Apo, masarap daw po yan sa sausawan.
Oh, ka- kasya ba? Kita ba lahat?
Diba?
Ayan. Ayan, thank you so much. Ay, pasensya na po ha. Diyan lang kayo.
Uy, sarap ng sarap yan, oh.
Ayan, kakain na po kami. Magbubudol fight kami.
Pero wala siyang ano, kanin dito, oh.
Ano?
Si ano, Carl.
Ay, wala siyang kanin.
Sila nga ni Daday, andito na, oh, dito sa Magsusubuan sila.
Ay, magsusubaan daw sila. Huwag ka nga. Oo. Magsusubuan ka!
Mayroon pa tayong isang lagayan.
Nang ano?
Maghugas nga ako ng kamay.
Alisin mo nga muna kasi yan. <laughs> Dito na to sa dulo para ano. Yan, ito.
Hugas kamay.
Itong ano, huwag na tong corned beef.
Maghugas ng kamay at ano.
Hindi ang bagay na to.
Mm. Kain tayo!
Kain po, kain.
Kain, kain. Oh, ayan, bahala sila dyan. Mm. Kanino tong isa? Sa jowa mo?
Diyan lang yan, ano lang yan, ah, extra, extra, extra rice.
Jowa ko yan. Reserve.
Reservation.
Reserve! Pasok ka.
Ito, kita ka.
Hindi, okay lang. Sakto, sakto lang.
Dito sa akin kita ka.
Ayan, yan.
Yun.
Ayan. Ay, thank you.
Yun.
Walang gagalaw ha. Ano? Bakit?
Iba-iba rin ano.
Ay, nakatalikod.
Ba, iba-ibang anggulo.
Yes, ang gulo. <laughs>
Ulit.
Walang gagalaw ha, walang gagalaw.
M J, ang para sa amin, pera lang. Ano?
Pray.
Pera na lang.
Ah, pray na.
Let's go.
Thank the Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and these thy gifts which we are about to receive from thy bounty. Through Christ our Lord. Amen. Thank you, Lord.
Amen.
Bless you po si...
Thank you po. Kainan na!
Go! Thank you God, thank you Lord.
Hello guys! O, game.
Bless you po lagi ang aming host.
Yeah. Unang subo sa Team Kuroda.
Ay, thank you. Salamat. Unang subo.
Ah, wala mo nang, wala mo nang diet, magkakanin po ako.
Yeah!
Ah.
Yes, walang diet, walang diet.
Mangga guys.
Yun, no?
Hi!
Yeah.
Hello!
Hati ka na.
Ay! Sinabi na nga eh, huwag galawin eh.